Joel, ayan. Tino, 1.6 na lang.
2,000.
Perso ni
Ano, 2.5. Ito pa.
Split off. Paano yan, boss, yung Lutino Opa? Ay po mga kapatid. Sige, magkano rito? Ganda ng mga kapatid, oh. Blow mo kaya Hindi lang tao. Ayun po mga kapatid, magandang umaga. Ayan, bali nandito tayo sa Bocaue Pet Market. Ayan, kunti lang tao ngayon mga kapatid, oh. Ayan mga kapatid, mag-update lang po tayo ng mga ibon dito kung sinong nandito mga sealer. Ayan. Oh, wala. Kunti lang yung ano, walang mga sealer ng mga ibon mga kapatid. Ayan.
Kalapati mo ginagaya ba?
Ang nandito lang po si Boss Joel, si Boss Makoy. Ayan. Oh. Ayan po mga kapatid, bago tayo mag-umpisa, baka pwede makahingi ng like and share and subscribe po. Ayan mga kapatid. Boss, good morning. Good morning.
Eh, boss, yung ibon lang.
Boss, magkano rito?
Yung ibon lang, ano mo, huwag mo na ako sama.
Sige, magkano rito, boss?
Kasi may mga ano ko, hago ko eh. Kaya yung paano na lang, yung ibon lang papa, huwag mo na ako sama.
Magkano?
Dito, 200 each sa normal.
Ano ba ito, may mga ano ang ulo? Anong mga crested?
Mga crested, tufted, oo.
Magkano naman dyan, boss? Ganun din?
Ganun lang din, 200 each.
Okay. 200 dito, boss.
Dito sa Visual Hagoromo, na YF, bigay ko to 6.5.
Ganda nito, oh, mga
Pair.
6.5.
Oo. Parehas visual.
Pares na yan, boss, no?
Oo. Ito, visual Inco, bigay ko ng 4.5.
4.5. Oh, ito mga kapatid, oh.
Mga pair yan.
Next natin, boss. Dito, huwag na natin, boss. Okay na yan.
Ayan, dito sa Inco, starting price ko 1.5.
1.5. Okay.
Sa back rail, 800 ang starting price ko. Ito visual, 2.5 starting price.
Ang isa.
Depende sa mutation kasi. Kaya mataas. Madami din tayong pied sa bahay. Mga bio pied, mga green pied.
Ang ganda ng mga kapatid, oh. Number, boss?
0961 751 3237.
Pangalan po?
Just.
Just, okay po, boss. Salamat.
Okay.
Okay.
Ay po mga kapatid, mayroong gold dyan si Boss Dante, oh. Ang ganda nito. Boss, magkano to, boss?
Kukunin ko sana kanina.
Ganda nito, oh.
Sabi ko mamaya, pero mamaya.
Boss Dante? Magkano?
Ako yun.
Magkano?
3,000 isang par.
3,000 raw dito mga kapatid kay Boss Dante. Hingin natin yung number mamaya. Ayan. Screenshot yun. Ang ganda nung ano, yung mga orange yung ulo. Sige Boss Dante, salamat.
Thank you.
Boss Makoy, good morning.
Good morning, good morning, good morning.
Good morning. Ayan, good morning. Boss, tunayan na natin to.
Okay, Zebra Pink.
Magkano rito, boss?
250 isa.
250 isa.
Oo.
Wala mga kapatid, dahil na mura na to.
Sa iba, benta niya pura, ano, 800 pare.
Oo, ito mga kapatid ah. Kay Boss Makoy ah, ito, mga zebra pinches, 250 lang ang isa. Grabe.
Tulungan mo kuya, maghanap nga kuya. Ginto siya ngayon.
250 na lang ang isa.
Bihira ngayon yan, ganyan.
Kaya nga po eh. Ayan po mga kapatid ah, kay Boss Makoy lang to. Ayan. 250 ang isa. Next natin dito sa mga Alps 2. Ah, magkano sa Dilute?
Dilute. 1.5.
1.5 dito po mga kapatid ha, sa mga green dilute ni Boss Makoy.
Mga split tail yan.
Ayan ah. Mga split pill daw to mga kapatid ha. Ito na mga Alps 1.
African.
Magkano naman po? Parang pilay po. Ay na ano.
Nakagat eh.
Oo.
Yung katabi.
Oo, magkano isa rito, boss?
O baka hindi ko muna benta yan kasi may tama eh.
Ah, di mo na. Oo.
Yan, Grey Wing, 2,000.
Grey wing 2,000.
Back to back Grey Wing yan na ano, split tail, yung lalaki sa split opa.
Ayun. 2,000 daw to mga kapatid ha. Tawagan niyo si Boss Makoy. Lalagay yung number sa link. Dito naman po, ganun din. Grey wing din to. Ano po?
Oo, pareha sila.
2,000 dito mga kapatid ha. Same lang sa presyo.
Yung isa, 5K.
Ang ganda talaga ng grey wing mga kapatid. Dito boss.
Yan, split ano. Split yung isa, split tail yun. Split Ino.
Oo.
Ito, Ino. Split Opa.
Magkano naman po?
Yan, pwede tayo sa 1.5 yan.
1.5 na lang dito mga kapatid ha. Ayan. Screenshot nyo na lang po. Boss Makoy, dito magkano?
Yan, Lutino, 1.5.
Sa parisan 1.5. Ang ganda naman mga kapatid oh. So ganun din dito. Dito sa nag-iisa boss.
Oo.
Ayan. Magkano rito?
Sandaan lang, pwede na.
Ha?
Sa 500, pwede na.
500 daw mga kapatid daw. Pwede na to. Oh, ayan oh, ang gaganda. Dito ha.
Yan.
Tak na po yan ha. Ito naman po 1.5 to. Saka ito mga kapatid.
Dito,
Firing, ano rin, ganun din. 1.5.
1.5 din dito mga kapatid ha, sa mga Lutino ni Boss Makoy. Ayan ha. Pares na po to ha. Ito. Ito Boss Makoy.
Yeah, 1.5. 1.5 din.
1.5. Ayan, napakaganda nito mga kapatid ha.
Bar blue. Bar blue, oh, papel. Ito, ano. Yan ang magulang yan, nung ano. Ito.
Yung green. Ayan. 1.5. Magkano ito boss?
1.5, pwede mo benta.
1.5 ha. Tawagan niyo si Boss Makoy mga kapatid dito ha. Magulang na ito. Pwede na itong panalang. Ayan. Tingin natin yung number. Ito po yung dala ni Boss Makoy sa araw ng Biyernes, sa mahal na araw. Ayan mga kapatid. Boss, lagay ko na lang yung number mo.
Yes, boss.
Okay, boy. Salamat sa lahat po.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, okay.